Papunta kami ngayon ni Geraldine sa Devesoria at nagpahatid nga kami dito sa may gate ng Bilibid. Mamimili kami ngayon ng mga kakailanganin namin sa resto. Galing nga sa may Alabang, nagbus na nga lang nga kami. Lawton nga yung sasakyan namin papunta nga doon. Namali nga yung daan na sinakyan namin kasi dito kami nagdaan sa may Las Piñas instead dito sa may service road papunta nga ng Bicutan. Pag sa Las Piñas kasi yung daan, sobrang traffic at hindi nga kami nagkamali dahil inabot nga kami ng 2 oras bago nakarating ng Maynila. Wala pa nga kami sa Lawton, bumaba na nga kami kasi sobrang nahilo na ako. Sabi ko nga kay Gerald, hindi ko na kaya dahil baka nga masuka ko. Pagbaba nga namin, nasa De La Salle University pa nga lang nga kami din. Nakakita nga kami ng parisan kaya kumain muna kami. 1:30 na rin nga kami nakababa nga ng bus. Pagkatapos nga namin kumain, naghanap nga kami ng Mercury Drugstore kasi bumili nga ako ng Bonamine. Kasi hindi rin talaga matatanggal yung hilo ko nga ng basta-basta hanggat hindi ko to maihiga. Yun nga, bago kami sumakay ng pa-Divisoria, ininom ko na din siya. Pagkapasok nga ng jeep, banda nga sa may Binondo, hindi nga alam namin ni Geraldine kung saan nga kami bababa. Sa sobrang laki kasi nga talaga ng lugar na to, talagang hindi namin alam kung saan nga kami pupunta. Kaya nagtanong-tanong nga kami kung saan nga yung mga bibilihin nga namin. Nakakita nga kami ng store na halos andito na nga lahat ng mga kakailanganin nga namin. So yun nga, gabi pa nga lang nga, nag-check nga kami sa Shopee. At sa totoo lang, mas maganda pa nga umorder sa online shop kaysa nga pumunta pa nga dito. Kasi mas mura nga sa online shop, then hindi ka pa mapapagod papunta nga dito. Pati na nga pamasahe. So yun, nagpunta nga kami dito kasi alanganin na rin talaga. Baka hindi rin kasi umabot kapag ka mag-open na nga kami. Nanigurado lang din talaga kami. Yung dami nga ng tao dito, talagang sobrang dami. Akala mo magpapasko. Pagkatapos nga namin sa Divisoria, pumunta naman kami ng Malate. Buti na nga lang nga kamo, yung mga pinamili nga namin, hindi masyadong mabibigat. Kasi more on plastic at papel nga lang nga yung binili nga namin. Dito naman sa Malate, dito nga ako bumibili ng mga spices ng biryani, pati na rin nga basmati rice. Sa WhatsApp ko nga lang nga sila kinakausap, then dinideliver nga nila via Lalamove yung in-order ko nga sa kanila. Nakakatuwa nga makita sa personal yung mga pinagbibili ko nga dito. At saka yung aroma nga niya pagpasok mo dito sa store na to, kakaiba talaga, para kang nasa India. Speaking of India nga, pagpasok namin dito sa store na to, puro Indian nationality yung mga nakita nga namin. Kami nga lang nga ni Geraldine yung Pilipino, pati na rin nga yung tindera. Then yung may-ari nga nito, Chinese naman siya. Ang dami nga naming nakita dito na mga product from India nga, tsaka Arab country. Then meron din nga nakita si Geraldine na insenso, yung ginagamit nga sa feng shui. Bumili nga kami para nga matry namin, 30 pesos nga yung isa. Iba't iba nga rin yung ibig sabihin nga nung mga binili nga ni Geraldine. Siya nga kasi ang namili. Sige, para saan daw yan?
Good fortune and against jealousy. Inggit po dyan.
<laughs> Sino ba naiinggit?
Wala.
Nakakuha naman si Geraldine doon ng Attract Smiles. Ang dami mga Bombay doon.
Feng shui namin yan.
Ayan.
Pang-attract daw ng money.
Atrae dinero. Attract dinero.
Ang dami na dito.
Yung basmati rice nga dito, pinakamababang range na nga yung 200 pesos, which is isang kilo nga yun. Kaya medyo mahal din talaga yung biryani dahil nga sa bigas nga niya. Ang dami nga naming nakitang dates dito, kaya ang sobrang mahal niya. Umaabot talaga siya ng 300 pataas. Dito nga malapit sa may counter, nakakita nga kami ng mga Indian dessert. At nagkakahalaga nga siya ng mga 40 pesos. So nagulat nga ako kasi sobrang liit lang din talaga niya. Yung 40 pesos nga na yon, isang piraso lang din siya at hindi mo nga siya mabibili ng tingi. Dozen hanggang 1 dozen nga yung benta nga nila dito. Nagtanong nga ako kung pwede nga isang piraso yun. Pinagbigyan naman nga ako ng tindera. Ayoko rin kasi bumili nga ng madami kasi nga baka hindi rin namin magustuhan ni Geraldine yung lasa. So masasayang lang din talaga. Gusto ko lang din kasi talaga matry kung ano talaga yung lasa niya. Bumili din nga kami ng samosa at 35 pesos nga din yung isang piraso nga nito. Curious lang din talaga kami sa lasa nga nito kasi hindi pa talaga kami nakakakain nga ng ganito. Potato nga yung pinaka main ingredients nga nito and kapag kinain mo nga siya sa huli, malalasahan mo pa rin talaga yung curry niya.
Lasang biryani pa rin. <laughs> Matamis siya, tapos maanghang pa rin yung sauce. No? <laughs> Ang anghang. Ano naman? Meron talaga siyang touch ng Bombay. <laughs> Lahat maanghang. Kanina pagpasok namin sa loob, ang dami mga India. Hanggang dito sila namimili ng mga pang-spices nila.
Pagkatapos nga namin kainin yung samosa, sinunod nga namin yung binili nga namin na dessert nga nila.
Sarap daw sabi ni Kuya.
Lasang yema.
Titikman ko na.
Ano lasa? Lasang yema.
Sarap pala. Lasa siyang gatas. Ngayon ako nakatikim ng dessert ng Bombay.
Lasang gatas ng ano, baka.
Para siyang pastillas. No? Pero masarap siya.
Alas 4 na rin nga kami nakasakay ni Geraldine ng bus. Ang nakakatuwa pa nga nito kasi Palas Piñas pa rin yung daan na nasakyan nga namin. Kaya sobrang na-traffic na naman kami ng husto. Mas matraffic nga nung pauwi nga kami kasi parang halos umabot nga kami ng 3 oras dito sa loob ng bus. So yun guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!